Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito naman po ang iyong kapatid at kaibigan na si Lolo Ben na nagbibigay sa inyo ng balita, kuro-kuro at pananaw sa mga nangyayari sa ating bansa sa Pilipinas. Ang sabi ko nung uh, katatapos ko lang na video, eh nandito ako ngayon sa Amerika, nagbabakasyon at uh, binibisita ko yung mga apo ko. So, ayun, parelax-relax lang ako dito. Wala naman akong ginagawa. Ah, namamasyal lang, nagpupunta sa park. At saka dito, sa malapit dito sa bahay ko kasi yung malaking park. At kanina, nagkakaroon ng film shooting. Kasi alam nyo naman, ang Los Angeles, eh, nandito ah, ginagawa yung mga mga magagandang movies na napapanood sa mga sinehan. So, ayan. So, ano ngayon ang balita natin? Ang balita is malamang itong uh, uh, isang dosena o labindalawang senador na naboto sa nakalipas na halalan ay may proproklama bago mag-weekend. Yun ang nabasa ko. At uh, lumalabas na si Senator Imee Marcos ang pinaka number twelve at number eleven si Senator Lito Lapid. Siyempre, ang number one si Senator Bong Go, number two si Bam Aquino, at uh, ayun na nga, number three si Bato. Number four, sino ba yung number four? So, ayun naman. So, <laughs> pagkatapos ng uh, halalan, halos lahat ng mga L G Us eh, naiproklama na. At uh, kung maalala nyo, yung first na anim na buwan nung itong taon na ito, ang pinag-uusapan natin eh yung investigasyon ng Quadcom at saka yung investigasyon ni Vice President Sara. At uh, itong anim na buwan eh, nag-file ng impeachment case, case yung House of Representatives at tinanggap naman ang ng Senado yung final na impeachment. Akalain mo yan eh, anim na buwan ng twenty twenty-five Walang nagawa ang gobyerno, walang nagawa ang mga congressman, at wala rin tayo nagawa kundi manood ng T V at makinig ng balita sa radyo at magbasa sa Facebook at saka mga ibang social media platform kung anong nangyayari sa Quadcom, kung anong nangyayari sa impe-, impeachment case, at puro na lang politika ang pinag-uusapan. Ngayon, katatapos lang ng halalan, balik na naman tayo sa impeachment case. Ayan, dahil hindi nanalo yung mga ibang members ng Quadcom at nabawasan ng mga prosec-, prosecutors dito sa korte na gagawin sa impeachment, eh lumalabas na tumawag daw si Speaker Romualdez na kinukuha si, uh, Diokno at saka si Leila de Lima na magiging s-, prosecutors. Eh alam naman ninyo, talagang tatanggapin naman mga yan. So ang nangyayari ngayon, eh usap-usapan na naman dito is impeachment na naman. Nawala na yung balita na ibabalik na sa twenty pesos kada kilo ang bigas. Nawala na naman yon. At hindi na pinag-uusapan yung pagtaas ng sweldo ng mga manggagawa. Wala na naman. Pati yung pagtaas ng mga bilihin, hindi na naman na pinag-uusapan, kundi politika na naman. Eh, ganyan talaga ang buhay natin sa Pilipinas. Ha? Politika, siraan, pagkatapos wala naman nangyayari. Eh, ako nga, eh, palagi kong pinopost sa aking social media account na dapat pabilisan yung paggawa ng Manila Subway Project kasi sobrang naantala na itong, ah, subway natin. Eh, nagkakaroon ng, ah, right of way or, ah, payment. Alam niyo kasi, ang ginawa nila dito sa subway natin, pinadaan nila sa ilalim ng lupa at dumaan sa mga subdivision ng mga mayayaman. Alam nyo kasi sa mga ibang bansa, yung subway kasi pinapadaan sa ilalim ng main highway or main road. So kung ginawa nila na yung subway ay dumaan sa ilalim ng EDSA at saka yung mga major thoroughfares, wala sanang wala sanang problema. Kasi yung uh, yung highway yan o yung main uh, road network, eh ang pa, may, may nag-aari dyan eh yung gobyerno. So alam niyo ang observation ko dito sa Amerika at saka sa Japan at saka sa Europe, yung subway po ay nandoon sa ilalim ng main highway at saka main streets ng isang syudad. Kaya wala silang problema na babayaran na private properties kung dumaan itong subway o uh, road project or transportation project sa ilalim ng lupa. So, wala na naman yan, maantala yan. Alam niyo ang prediction ko, ha? Pagkatapos ng Bongbong Marcos administration, hindi pa tapos yung subway na yan. Nakakalungkot. Akalain mo na simulan nung last last year ng term ni Digong Duterte. Nung pag-take over ni Bongbong, one year, walang nagawa. One year. Nasimulan na lang yan nung pangalawang taon sa administration ni President Bongbong Marcos. Hanggang ngayon, kakaunti lang uh, number of kilometers na nagawa. Uh, hindi ko lang uh, sigurado, wala pa yatang sampung kilometro yung nagagawa na sa subway out of uh, almost thirty kilometers na uh, distance ng Manila Subway Project. Wala, na, napapalihis na naman tayo sa usapan ng ekonomiya. Eh, totoo ngang medyo lumakas yung presyo or uh, ang uh, conversion rate ng dollar to peso, pero yung mga bilihin naman eh mahal. Pati nga yung ano, yung bayad ng toll fee sa N L E X, S L E X, sa S C T E X, at saka sa um, uh, ano pa yun, T P L E X, eh tumaas. Akalain mo yan. <laughs> Lahat ay tumataas. So, <laughs> ito pa, ang mahirap dito dahil nanalo yung, yung uh, dalawa, si Bam Aquino at saka si Kiko Pangilinan, at nanalong mayor, si Leni Robredo, nag-iisip na sila, itong mga Kakampink, na ito, isa sa mga ito, ang tatakbo para presidente sa twenty twenty-eight. Akalain mo yun? Hindi pa sila nag, nag, nanunumpa sa kanilang katungkulan dahil sa pagkanal, pagkapanalo nila. Ang iniisip na nila ay yung pagka-presidente na ng twenty twenty-eight.
Grabe, ganun talaga tayo. Masyadong nag-iisip ng plano. Marami pang mangyayari yan sa tatlong taon. Marami pang mangyayari. Kung uh, mga uh, problema, sigurado ako, ulan na ng ulan sa Pilipinas. Ang sabi sa akin ng mga staff ko, eh, malalak- malakas daw ang ulan for the past days. Kaya itong end of May or June, pagdating ng June, sigurado ako yan, meron bagyo na malakas at magiging problema na naman natin yung mga flood control natin. Ah, so, balik na naman tayo sa problema ng flood. Balik naman natin tayo sa mga problema ng pagputok ng mga bulkan. Problema na naman tayo sa mga baha. Ha? Pero ito mga politiko natin, pinag-iisipan nila kung sino na ang magiging presidente sa twenty twenty-eight. At gawin nila ng lahat ng paraan para ma-disqualify si Vice President Sara Duterte na tatakbo bilang presidente. Dahil gawin nila na may impeach siya. Pero sa dami naman ng senador, lalong-lalo na yung mga bagong uupong senador, eh lalong dumami yung supporter ni Vice President Sara Duterte. So, ang nakikita ko dito, ang prediction ko dito, hindi po magpro-prosper yung impeachment case. Ingay lang ito, puro optics. Ha? So, ako, pro-administration ako ni President Bongbong Marcos. Hindi ako pro-Duterte. Ako, pro-bayan ako. Gusto ko umunlad ng bayan natin kagaya yung natatamasa ng mga tao dito sa Amerika. So, yun lang po ang balita ko at kuro-kuro ngayong araw na ito. Salamat po at magandang araw po sa inyong lahat. Bye!